Nandito tayo sa likod ng um, garden ko. Sisimulan ko nang i-guide yung mga tumutubong o lumalaking suloy. Suloy or sprout or sanga ng mga dragon fruit ko. Hi mga kahardinera! Magandang araw! Welcome back to my channel. Ako po si Rosel, ang hardinera. Um, sa mga bago po dito sa channel ko at hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel at pahit na din po ng notification bell para ma-notify po kayo every may bago akong upload. Um, for this video, uh, ipapakita ko po sa inyo um, kung paano ko tinitrim ang dragon fruit ko. Uh, kung paano ko siya tinatanggalan ng unwanted sprout. Yes, yung dati kasi ano, um, akala ko okay lang na maraming suloy, ang dragon fruit, ganun. Pero hindi pala. Kailangan pala ang dragon fruit, um, yung pinaka main branch niya, tinatanggalan natin ng mga unwanted sprout. Ipapakita ko din po sa inyo kung paano magkaroon ng maraming suloy o sprout ang dragon fruit nyo dun sa part na dapat meron na siyang maraming sprout o suloy. Hali po kayo, samahan niyo po ako mag-trim. Tara po sa dragon fruit area ko. Morning! Tatanggalin ko ngayon yung unnecessary sprout para yung pinaka main branch ng dragon fruit lumusog at mag-focus siya dun sa mag-sprout sa taas. Ito yung kinat ko dati na stem. Ayan, may tatlo na siyang sprout. Hayaan ko na siya lumago. Ito, mga ilang days pa, ikakat ko na din. Tapos ito, pwede ko nang ikat para mag-branches na siya. Kumuna ng alcohol ang aking tools para hindi magsanhi ng infection. So ito, unwanted sprout to. Kailangan mo na siyang tanggalin. Tsaka ito, para yung pinaka main branch niya from the soil, eh, lumaki. At mas mag-focus siya sa taas. Cut ko na siya ng hanggang dito. Yan. Para after ilang days, mag-suloy na ulit siya ng another sprout. Makapit na yung ugat. So, ang tataba na ng ugat. Kaya, healthy na yung main branch natin.
Ito, mga after ilang days pa bago katin. Patabain muna natin ng konti. Ito, hindi ko na pala siya kinatan kasi sobrang dami na niyang branches. Kaya hinayaan ko na lang siya. Yun. Itong dalawa, ikakat ko to mga after ilang days, patabain ko muna ng konti. Pinakamalago ko na dito sa mga poste ko. Ito yung mga kinat ko yung tough. Tapos may mga branches na siya. Ito din. Kinat ko yung tough para mag-branches. O, ikat ko kaya para mag-branches pa ng marami. Ay, ang healthy, pwedeng R S. Ang lusog. Pwede yata itong ibenta R S. Tsaka yung kabila, ikakat ko na din yung kabila para mag-branches, more branches. Ayan. Mataba na siya kaya kinakat ko na yung dulo niya. Look, mataba na yung stem niya. Pwede nang katin para mag more branches siya.
Yellowing tong branch ko ng Royal Red.
So, hindi ko na talaga siya napigilan. Kita nyo naman, puro cut na siya kasi pinag nag-yellow siya. Kaya ang gawin ko, i-cut ko na siya dito. Yan, para ma-save. Pag hindi pa rin na-save, papalitan ko na ng bagong cuttings. Tanggalin ko lang to. Tapos, budburan ko siya mamaya ng cinnamon powder para hindi siya dapuan ng iba't ibang insekto. Pero okay lang palang ikat ko siya kasi may branch na pala siya dito na siya na yung lalago pataas. Iga-guide na lang natin siya. Iga-guide ko na lang siya pataas. Tapos ito nagkakaras fungus kaya spray ko to ng fungicide mamayang hapon para hindi lumaganap. Tapos ito may fungi siya. Siguro ikat ko na yung branch niya hanggang sa infected area kasi mukhang okay na naman siya, nag-branch na siya. Ikat ko na siya para hindi na makahawa. Tapos sila lumalago na yung mga sprout nila. So, kailangan ko na siyang talian mamaya papunta sa poste. Ito pa yung mga iga-guide ko. Ayan. Para pumunta na sila pataas.
Ayan. Medyo makalat pa tong garden ko. Madami pa kasi akong ginagawa. Kaya hindi ko pa siya matapos linisin at bunutan ng ligaw na damo. Panatilihin nyo nga pala siya guys na walang ligaw na damo. Yan. Pag may nakikita na akong ligaw na damo, tinatanggalan ko na siya. Kasi yung mga ligaw na damo, may dala pa yung sakit. Madalas kinakapitan niya ng insekto, kagaya ng dapulak. Kaya talagang tinatanggalan ko na sila. Kasi pagka nagkameron sila ng dapulak sa soil, kakapit na din sila sa roots ng dragon fruit. Um, di siya mag-grow ng ayos. Guided na siya guys, oh. Malapit na siya sa top. Ito yung pinutol ko nung isang araw. Yan. Uh, ay, ma-focus. Kung makikita nyo, heal na yung, heal na yung pinagputulan ko. Kaya mga ilang araw may panibago na siyang stem.
Thank you for watching and please subscribe to my channel.